Kinakabahan ako mga ka-surprise, surprise. Magba-vlog po ako and kinakabachuchay po ako mga ka-surprise. <laughs> So ito na po yun. Magba-vlog po tayo ng parfum. Ng parfum. Alright. Mga ka-surprise, surprise. Chill afternoon lang po tayo ngayon. It is summer of twenty twenty-five and um, nagawa ko na po ito dati. Nakapag-review na po ako ng parfum and magdi-disclaimer po muna ako. Hindi po ako bayad, hindi po ito sponsored video. Magba-vlog lang po ako and summer po ngayon pero natutuwa po ako kasi medyo lumamig po. Kaya alam naman po natin ang parfum, ang mga parfum is pwede naman po siya ng mainit, ganun. Pero talagang pang malamig lang po ang mga parfum for me kasi po hindi po ako ginaganahang mag-parfum. Sorry for my term ha, hindi perfume ang term ko, parfum. Pag mga malalamig, kasi di ba po pag mainit, alam ko nag-evaporate lang yan. Ayun. And kinakabahan po ako ngayon kasi nga po, meron po tayong social experiment na nagva-vlog din po ako at the same time. So, magpa-parfum nga muna ako. <laughs> Or magpa-parfum nga muna ako, mga ka-surprise, surprise. Mamaya papakita ko sa inyo tong parfum na to. Pero as for now, magpapabango muna tayo. So, ayun. Ang mga parfum po, mga ka-surprise, surprise, ano po yan? Um, pag i-vlog po natin yan, medyo complicated po siya kasi po, ang dami pong papasok sa isip po natin when it comes to parfum. Kasi, pang, kasi nga po, di ba, it will waken up our senses, ganyan. So, ang ginawa ko po is, nag-prepare po ako ng list of topic para hindi po tayo malilito, ganun. So, umpisahan na po natin. Again, hindi po ito sponsored video. Although itong parfum na po na ito is regalo po siya sa akin ng friend ko. eleven years old na po itong parfum na ito sa akin. And ayan, umpisa na po natin yung mga list of topic, mga ka-surprise, surprise. Ano po ngayon? Thursday? Thursday around twelve noon. So, hindi po, hindi pa po ako nananghalian. Pero <laughs> nakapag-breakfast na po ako mga ka-surprise, surprise. Ayan. Sana hindi, hindi na. Ayan, medyo nahulog po yung camera natin. So, ayun po. Ito na po yung list of topics. Yung una po is, Hindi po ito, um, questions by our viewers, mga ka-surprise, surprise. This is just a random thought. So, ayun nga po, no, since this is just a chill afternoon, mga ka-surprise, surprise, mga opinion lang po about sa parfum ang ating pag-uusapan. Kumbaga, kwentuhan lang, ganon. <laughs> So, first, magsasuggest po muna ako na, yun nga, pag magre-review po tayo ng mga pabango, mga ka-surprise, surprise, ang dami pong papasok sa isip natin na memories, ganyan. Lalo na kung matagal na po natin ginagamit yung parfum. So, pinakamaganda po pag magva-vlog po tayo, meron na po tayong list para hindi na tayo kung ano-ano pang maiisip natin. And ayun, pinaka-worst is ma-mind block po tayo, <laughs> mga ka-surprise, surprise, at wala tayong masabi. So, ayun. So, ito na nga po. First question. Ano ang naaalala o naiisip mo pag naaamoy mo ang isang parfum? So, syempre po, let's say, ito po. Sample po is, ito pong Hermes Kelly Caleche. So, pag naamoy ko po ito, mga ka-surprise, surprise, ayan, di ba in-spray lang po natin siya. First is naamoy ko yung kung saan ko ito na-acquire. Binigay po sa akin ito ng friend ko. So, ang naalala ko po is yung friend ko. So, ayun, every time na naamoy ko siya, naalala ko yung friend ko. And ano bang susunod? Well, mga ka-surprise, surprise, hindi po ako pro pagdating sa mga ingredients ng pabango. Hindi ko po masasabi kung anong bulaklak or kung anong spice ang meron dyan. So, siguro ang masasabi ko na lang is, ayun, kung ano yung mga naaalala ko, yung mga pumapasok sa isip ko, ganon. So, again, nandito po tayo sa Kelly Caleche. Wala pong ibang perfume tayong pinag-uusapan, ito lang po. So, ang pumapasok po sa isip ko is, aside from my friend na nag-gift po sa akin ito eleven years ago, ang naiisip ko po is lipstick. So, lipstick from, nasa C B D ako, Central Business District. And naalala ko po is lipstick. Kakalabas ko lang ng Hermes shop. May naamoy akong lipstick. And kailangan ko po mag-step aside kasi amoy Hermes siya, gano'n. <laughs> So, amoy Hermes siya, naka-lipstick siya ng red, naka-lipstick siya ng red, and I have to step aside kasi po, napaka-sophisticated po niya, and I'm not wearing an Hermes perfume, gano'n. So, ibig sabihin, pag naka, pag ginagamit mo ito, para bang gusto mo, step aside pag hindi siya naka-Hermes parfum. Parang ganun lang yung <laughs> naiisip ko, mga ka-surprise, surprise. Weird, but that's how I, my mind works, mga ka-surprise, surprise. So, bago pa po ma-, mapakwento na mapakwento about sa C B D, ito na po yung next question.
What is decanting? So, decanting mo po, mga ka-surprise, surprise, is yung, di ba po karaniwan sa mga pabango is it comes in fifty and one hundred milliliters. So, malaki po yun. Ito po, fifty milliliters po ito. Ayan, mga ka-surprise, surprise, fifty milliliters po ito. And, um, hindi mo naman po siya pwedeng ilagay sa bulsa. Let's say, gusto mo po siyang, um, dalhin somewhere, ganun. So, di ba, ang parfum po, hindi lang sa bahay, pwede mong dalhin niya kung saan. Pero po pag fifty milliliters, ganito kalaki, hindi mo naman po siya maibubulsa, mga ka-surprise, surprise. So, what you have to do is, ayun nga, i-decant mo siya. Ibig sabihin po, ililipat mo siya sa maliit na lalagyan. Hindi ko na po i-elaborate kung paano mag-decant kasi kamo, mga ka-surprise, surprise, hahaba po itong vlog natin, hanggang fifteen minutes lang po tayo. And as of the moment, naka six minutes na po tayo. So kung gusto nyo pong mapanood yung decanting, mga ka-surprise, surprise, i-search nyo lang po. And ayun, <laughs> i-search nyo lang po and parang mali yata itong pagka <laughs> ano natin ng video. Mga ka-surprise, surprise, kaya na pa ako nagvi-video, ganito lang po pala siya. But anyway, it, it, it is caught naman dito sa isang camera. So, repeat, repeat, repeat. So, ito na po yun mga ka-surprise, surprise. Totoo na po ito. Sa akin na po talaga nakatapat. So, ayun nga mga ka-surprise, surprise. We are just talking about parfum. Nagre-review po ako ng about sa mga parfum. And nandito na po tayo sa topic na what is longevity? Longevity po is kung gaano po yung itinatagal ng amoy ng pabango sa atin. So, meron po mga pabango na especially hindi mga concentrated. Let's say hindi siya eau de parfum. Ano po siya? Let's say eau de toilette, ganon. Eau de toilette, ganon. <laughs> I'm sorry for butchering it. I'm not a French-speaking guy. So, yun po. Pag hindi po siya pure parfum, ano po siya, mga surprise, surprise. Yung longevity, yung longevity niya po is hindi po siya tatagal ng mga one hour, ganyan. So, kailangan po concentrated yung pabango para tumagal po siya na matagal. So, yun po yung long-, longevity niya, yung itinatagal po sa atin, yung tinatagal po ng amoy niya sa clothes or sa skin. So, magkaiba po yun. Iba po yung tinatagal niya sa balat, iba po yung tinatagal niya sa clothes. So, ito po yung next topic. Um, what is layering parfum? What is layering parfum? So, ang layering po is, let's say, nagpabango na tayo. Ayan. Magpabango nga ulit tayo mga ka-surprise, surprise. Kinakabahan ako. Kinakabachuchay tayo. <laughs> Kasi we are having an ex-, um, social experiment na dalawa yung camera. So, good luck naman po, di ba? So, ito po, magpapabango <laughs> tayo. Nasaan ba yung ta- tanong natin? Layering. So, ayun, nandun po tayo sa layering. And, ito na po yon. So, let's say magpabango ka ng ganyan.
And then kukuha ulit, kukuha ka ulit ng another parfum and then i-spray mo po siya ulit. So, dalawang parfum na po yung ginamit mo, that is layering. And hindi ko na po ginagawa yon kasi po it's like eating hamburger, like naghalo-halo na po yung amoy niya, and yung sa isang pabango po na ganito, halo-halo na po yung mga ingredients niyan. So, no need na haluin mo pa or i-complicate mo pa. And at the same time, art po yan ng mga gumawa po niya, nag-develop po niyan. Katulad po nito, ang nag-develop po nito is si Jean-Claude Ellena. Ano po siya, house perfumer po siya ng Hermes. And ayun nga po mga ka-surprise, surprise, si Jean-Claude Ellena is house pu-, perfumer po siya ng Hermes. So talagang work of art niya po ang mga parfum. So pag pinaghalo-halo niyo po, hindi niyo na po ma-enjoy yung, uh, talagang naging work of art niya. So ayun po yung layering. Hindi na po ako nagle-layer. Dati po nung nag-experiment po ako, nile-layer ko po siya. So nagpabango na po ako ng isang klase ng pabango and then magpapabango po ulit ako. Hindi ko na po ginagawa yon. So next topic is, what is an acquired taste? So we're talking about acquired taste in parfum. So acquired taste is yung po yung naka, nasubukan niyo na ba mga ka-surprise, surprise, yung nagpabango kayo and then hindi niyo nagustuhan, and then nung, pa, nung ginamit niyo ulit, nagustuhan niyo na. So yun po yung tinatawag na acquired taste. Kumbaga sa panlasa naman po, hindi na sa pang-amoy, sa panglasa naman po, hindi niyo nagustuhan sa unang kain niyo, and then nung pangalawang kain niyo, nagustuhan niyo na. So ang tawag po doon, acquired taste. So ayun po. So ayun nga, dito na po tayo sa next topic. Different temperature, differ-, different parfum. So ayun nga po mga ka-surprise, surprise, hin-, hindi po porket ito na po yung favorite nyo, ito na po yung gagamitin nyo all year round. Kasi nga po, may mga parfum po na hindi siya okay ng mainit na panahon, meron po siyang okay ng malamig na panahon, so ganun po. And then next topic po is my favorite parfum. My favorite parfum vlogger. So ayun po, sino ba yung fa- favorite na parfum vlogger ko po? I-check nyo po yung web, yung channel niya po sa YouTube channel niya po, which is Wendy's Parade of Perfume. So siya po yung favorite, um, perfume vlogger ko. Ganon. And syempre mga ka-surprise, surprise, i-check nyo na rin po yung YouTube, um, channel ko, which is World's Most Famous Vlogger. I think it has an hashtag. So tingnan na lang po, hashtag World's Famous Vlogger. Ganon.
And nakailang minutes na ba tayo? So twelve minutes. Ano ba sa opinion ko ang ibig sabihin ng amoy matanda? So, ayan. <laughs> Napunta na po tayo sa medyo silly question. So, amoy matanda, it, hindi naman po ibig sabihin nun na matanda yung gumagamit nun. It is, for me ha, iba-iba siguro tayo ng definition, but for me is it's like, yung mga lolo't lola nyo, yung mga ginamit nilang pabango, tapos naamoy nyo ulit ngayon, so siguro naisip nyo parang naamoy ko na sa lolo ko yan, so parang amoy matanda yan, ganon. But it doesn't really mean na pabango yun para lang sa matanda or para lang sa bata, ganon. So ganon po yung simple explanation nun na siguro naamoy nyo po yun sa lola nyo, lolo nyo, ganon, kaya naisip nyo amoy matanda, pero wala po talagang parfum na i-design para sa mga matatanda. So, yun lang po yung simple explanation nun, mga ka-surprise, surprise. And disclaimer. Ayun, nag-disclaimer na po ako kanina na hindi po ako pro sa mga ingredients ng pabango. Hindi ko po alam kung amoy bulaklak ba yan, kung amoy spice ba yan. Basta ako po, ang kinikwento ko lang po is kung ano yung naiisip ko pag may naamoy akong pabango. Yun, yun po, ganun po ako. And ayun po, meron nga po palang check fresh dot com. Hindi po ito sponsored video. <laughs> Kung gusto niyo lang pong malaman, katulad po nitong pabangong ito, eleven years na po sa akin ito. And then, kung gusto niyo pong malaman kung gaano nakatagal yung pabango niyo, kung from the manufactured date, ang gagawin niyo po, pupunta kayo sa check fresh dot com. And then, pag nandun na po kayo, mga ka-surprise, surprise, ang gagawin niyo po, nakikita niyo po ba itong debossed na ito? Hindi ko po alam kung magfo-focus ha. Ah, ayan, yung nakasulat dyan is four B A A N. Naka-debossed din. Sa taas lang nitong parfum, nakasulat din, oh. Ayan, mga ka-surprise, surprise. And then dito sa bottle po nito, nakasulat din yung, um, batch number ang tawag po doon. So, ito po yon. Nakita nyo po ba? Ito po, itong white po na ito, four B A A N. four B A A N, ayan. So, ayun po, mga ka-surprise, surprise, ito po, ang tawag po doon is batch number. So, pag nandun na po kayo sa check fresh dot com, pupunta lang po kayo doon sa batch number, itatype nyo po yung batch number, and then kung ano po yung product. So, ayun, makikita nyo na po doon kung ilang years na po siya. Dito po, nung ililink ko na lang po dito sa comment section kung ano yung result po nung pag-check ko po nito. Pero nung chinek ko po ito is lumalabas po doon is one year pa lang po siya. From the manufacturing date, one year pa lang po siya. Pero sa totoo po, eleven years na po siya. Bakit po nagkaganon? It is because, um, Uh, what do you call this? It is because every ten years, uulit-ulit siya, ganon. So, magiging one year na ulit siya. So, naka ten years na po ito. Ibig sabihin, kung one year pa lang po yung lumalabas doon, ibig sabihin, eleven years na po ito. Mga ka-surprise, surprise, naka fifteen minutes na po tayo dito sa isang video. Puputulin ko na po itong vlog. And ayun, social experiment lang naman po ito. Nothing official, nothing formal. So, yun lang po mga ka-surprise, surprise.